Kakarating mo lang, aalis ka na naman. Magiinom eh, sabi niya, mamiwas.
Oh! Ano ka?
Oh, saan na naman kayo tong taong to? Saan ka na naman, Baysok, ha? Kakarating mo lang, aalis ka na naman? Makipag-inuman ka na naman sa barkada mo? Ha? Wala ka nang ginagawa nga dito eh.
Grabe na, grabe ka naman. Ang dami mo naman agad sinabi. Mamimiwas lang naman ako.
Ay, mamimiwas ako, may dala kang bag. Mamimiwas ba yan?
Eh, nandito yung pain eh.
Pain!
Nandito yung pain ng biwas. Oh.
Baka ibang pain yung nilagay mo dyan.
Hindi ah, mamimiwas lang ako sa ilog. Kasi maganda yung ilog ngayon.
Mami... Siguraduhin mo lang na mamiwas ka, ha?
Oo nga.
Pag hindi. Ano ba to si Baysok? Hapon na. Sabi, mamimiwas lang eh. Hanggang ngayon, wala pa rin. Saan na kaya yun? Puntahan nga yun. Saan kaya yun? Ang sabi, mamimiwas. Anong oras na? Hapon na, wala pa. Malabot sa akin. Papa mo, kung saan pumunta?
Nakita ko papunta kala Ninong Core T V.
Sino kasama?
Siya lang, magiinom ata sila.
Magiinom eh, sabi niya, mamiwas.
Hindi ko alam, may dala ding biwas eh.
Mapunta nga yung taong yun. Sabi ko lang ay huwag umalis eh. Hmm, hapon na, wala pa rin. Mamaya talaga to sa akin. Sasabi mamiwas. Putik-putik pa naman dito.
Uy, ayos ah. <clears throat> Tagal ah, kumibit ang uh, isda.
Uy! Pasok!
Uy,
Ayos ka! Anong ginagawa mo dito?
mimiwas.
Mamimiwas!
Oo nga.
May Red Horse?
Oo, ay, inom ko ba?
Bakit? Mayroon ba?
Oo, oh, mayroon. Kaya nga namimiwas tayo ay oh. Sabi ko sa iyo ay, <laughs> ano ka?
Ayos ka!
<laughs>
Buksan mo!
Ayos siya kang humuli dito, pre.
Madami ka ng huli.
Ang dami na ako. Nakadalawa na nga agad ako.
Ba, ayos ah.
Tignan mo? Oh, cheers!
Ayos ang huli.
<laughs>
Ayos ah. Sarap pa.
Ah, sarap ng Red Horse, pre.
Wala na ba pre? Wala na to ay oh.
Mayroon! Hindi tayo mawawalan.
Asan?
Kaya nga tayo namimiwas ayo. Tignan mo.
May huli na ba yan?
Oh, mayroon ito. Tignan mo, may kumibit na dito. Oh! Ano ka?
Ayos ah!
<laughs> Oh! <laughs> Sabi ko sa'yo eh.
Dali! Ayos to ah.
<laughs> May huli! Dito lang ang bagayan, boy. Dito ko lang hinuli yung dalawa na yan. Sabi ko sa'yo eh.
Makibit pala dito ano eh.
Makibit dito.
Hindi ko pa napupuntahan.
Oo. Makibit. Ah. Dapat hagis ko ulit yan. Ah. Mamaya may huli yan.
Ah.
Tingnan mo.
<laughs> Oo. Tumot, buksan natin!
Lintik talaga to. Sasabing mamimiwas eh, andyan na pala, nagiinom?
Pre.
Ayos na eh.
Oo. May kumikimik yata.
May huli na naman yata. Oo. May huli na yata.
Atis, pre!
Tangina mo, pre, ba't mo ko?
Ay!
O sige! Sabi mo mamimiwas ka lang!
Oh! Paano ka nakarating dito?
Eh, tinatanong ko dun kay Manang Isel. Kung ka pala, nandito ka pala. Sabi mo mamimiwas ka.
Ba't mo ako sinipa?
O bakit? Kakarating mo nga lang eh.
Ito naman,
Sabi mo mamimiwas
Oh!
hindi mo lang nagsabi.
ka.
Sabi niya ganun daw eh, ganun. Ay baka ako madamay diyan.
Kaayos. Umuwi ka nga!
Kala ko nagpaalam ka sa kanya eh.
Paalam mo ako mimiwas.
Oh.
O, nasaan ang huli mo?
Ay, ito!
Ito.
Biwasin kita dyan eh.
Ito!
Oh.
Huli namin, oh, huli!
Inom na naman.
Marami na nga ito eh.
Nag-inom na.
Madami na nga ito eh.
Ubus.
Galing na nga kayo doon sa ano. Dito inuman pa rin.
Oh. Nakarami na nga kami.
Ning Red Horse?
Oo. Oh,